Isang trahedya ang bumalot sa mundo ng beauty pageant sa Pilipinas nang matagpuan ang mga labi ni Geneva Lopez at ng kanyang Israeli boyfriend na si Yitshak sa Capas, Tarlac, kamakailan. Ating lubos na kilalanin si Geneva Lopez. The Philippines Showbiz List presents Sino si Geneva Lopez, ang Pampanga beauty queen na missing at natagpuang patay. Geneva's life story and journey to the crown. Si Geneva Lopez, twenty-seven years old, ay isang napakagandang dalaga na nagmula sa Santo Tomas, Pampanga. Siya ay isa sa mga opisyal na kandidata ng Mutya ng Pilipinas Pampanga twenty twenty-four. Ang kanyang kwento ay puno ng inspirasyon, pagsubok at tagumpay. Mga karanasang nagpatibay sa kanya bilang isang tao at bilang isang beauty queen. Lumaki si Geneva sa isang simpleng pamilya sa Santo Tomas. Bata pa lamang siya ay pinakita na niya ang hilig sa pagandahan at pagsali sa mga beauty pageant. Sa kanyang murang edad, naging aktibo siya sa mga lokal na pageant sa kanilang bayan, kung saan unti-unti niyang hinubog ang kanyang talento at tiwala sa sarili. Bukod sa kanyang paglahok sa mga pageant, nagpatuloy si Geneva sa kanyang pag-aaral. Ang kanyang edukasyon ay nagsilbing sandigan sa kanyang pagsabak sa mas malalaking kompetisyon, lalo na't natutunan niya ang tamang pakikipagkomunikasyon at ang kahalagahan ng imahe sa publiko. Naging inspirasyon ni Geneva ang kanyang pamilya. Pinagsikapan niyang maging mabuting anak at tinulungan ang kanyang mga magulang sa abot ng kanyang makakaya. Ang kanyang dedikasyon sa pamilya ay patunay ng kanyang mapagkumbaba at matatag na pagkatao. Hindi naging madali ang daan patungo sa tagumpay para kay Geneva. Maraming beses siyang nabigo sa iba't ibang kompetisyon. May mga pagkakataon na naranasan niyang mawala ng tiwala sa sarili, lalo na tuwing hindi siya nakakatanggap ng korona. Ang kanyang mga pagsusumikap ay nagbunga nang siya ay napiling maging isa sa mga opisyal na kandidata ng Mutya ng Pilipinas Pampanga twenty twenty-four. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang para sa kanya, kundi para na rin sa kanyang pamilya at mga sumusuporta sa kanya mula sa Santo Tomas. Sa kabila ng kanyang abalang schedule bilang kandidata, patuloy na ibinabahagi ni Geneva ang kanyang oras sa mga adbokasya. Naging abala si Geneva sa paghahanda para sa Mutya ng Pilipinas. Bukod sa pisikal na paghahanda, mas pinagtutuunan niya ng pansin ang kanyang mental at emosyonal na kalusugan. Sa pamamagitan ng mga workshop at pagsasanay, lalo niyang pinatatag ang kanyang sarili upang maging handa sa anumang hamon na darating. Si Geneva ay isang inspirasyon, hindi lamang sa mga kabataang nagnanais maging beauty queen, kundi sa lahat ng tao na may pangarap. Ang kanyang kwento ng pagtitiyaga, dedikasyon at pagmamahal sa pamilya ay patunay na ang tagumpay ay hindi nakakamit ng madalian. Kailangan itong paghirapan at pagsumikapan. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa patungo sa korona, bitbit niya ang pagmamahal at suporta ng kanyang pamilya at mga kababayan.
The Missing Beauty Queen of Pampanga. Isang malaking katanungan at pag-aalala ang bumalot sa buong komunidad ng Pampanga at sa mundo ng pageantry matapos ang pagkawala ng isa sa mga opisyal na kandidata ng Mutya ng Pilipinas Pampanga twenty twenty-four, si Geneva, kasama ang kanyang Israeli boyfriend na si Yitshak Cohen. Ayon sa isang agarang anunsyo mula sa opisyal na Facebook page ng Mutya ng Pilipinas Pampanga Organization noong June twenty-four, twenty twenty-four, iniulat na nawawala si Geneva mula pa noong June twenty-one, twenty twenty-four. Kasama niya si Yitshak sa araw ng kanilang pagkawala. Ayon sa organisasyon, walang opisyal na schedule ng mga aktibidad noong June twenty-one, twenty twenty-four dahil ang araw na yon ay nakalaan bilang pahinga para sa mga kandidata. Natagpuan naman ang isang kulay gray na Nissan Terra Sport Utility Vehicle kung saan ginamit nina Geneva at Yitshak na sunog sa Capas, San Jose Road sa Cristo Rey Village dakong two thirty-six ng madaling araw ng June twenty-two, twenty twenty-four. Dahil dito, lalong nagdulot ng pagkabahala ang biglaang pagkawala ni Geneva at ng kanyang boyfriend. Sinabi ng Mutya ng Pilipinas Pampanga Organization na sila ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga autoridad para sa anumang balita tungkol sa kinaroroonan ng dalawa. Hinimok din ng organisasyon ang publiko na magbigay ng anumang impormasyon na maaaring makatulong sa paglutas ng kaso. Iniaalok ni Pampanga Governor Dennis Pineda at Vice Governor Lilia Pineda ang one million pesos na pabuya bukod pa sa two hundred fifty thousand pesos na inilaan ng pamilya ni Yitshak at one hundred fifty thousand pesos na inilaan ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Santo Tomas kung saan nakatira ang pamilya ni Geneva. Dalawang linggo matapos ang kanilang pagkawala, lumapit ang mga kamag-anak ni Geneva at Yitshak sa National Bureau of Investigation upang humingi ng tulong sa paghahanap sa nawawalang magkasintahan. Noong July five, twenty twenty-four, iniulat na bumisita sa N B I headquarters ang kapatid ni Yitshak na si Yaniv at ang kapatid ni Geneva. Ayon kay Yaniv, walang binanggit ang kanyang kapatid na anumang banta o panganib sa kanyang buhay sa kanilang huling pag-uusap. Ipinahayag din niya ang kanyang pasasalamat sa inisyatiba ng mga autoridad ng Pilipinas sa paghahanap sa kanyang nawawalang kapatid. Samantala, isang real estate consultant na kinilala bilang Brandon na di umano'y huling taong nakakita sa magkasintahan ay nagbigay ng kanyang sinumpaang salaysay. Itinanggi niya na siya ay nagtatago at iginiit na ang kanyang relasyon sa magkasintahan ay pawang profesional lamang. Kusang loob niyang ibinigay ang kanyang mga pahayag at pumayag na sumailalim sa isang polygraph test upang patunayan na hindi siya nagsisinungaling. Nagpatuloy ang masusing pagsisiyasat ng mga autoridad sa kaso ng pagkawala nina Geneva at Yitshak. Maraming aspeto ang tinitingnan, kabilang na mga posibleng motibo sa likod ng kanilang pagkawala kung mayroon man. Kasama sa mga hakbang ang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang mga ahensya, pagsuri sa mga C C T V footage at pakikipag-usap sa mga taong maaaring may nalalaman tungkol sa huling kinaroroonan ng magkasintahan.
Iniutos naman ng Chief of Philippine National Police ang pagbuo ng Special Investigation Task Group na layong tutukan ang kaso sa paghahanap kina Geneva at Yitshak. May mga persons of interest na rin ang C I D G sa pagkawala ng magkasintahan, subalit hindi nila maaaring ibunyag ang mga detalye nito. At ayon naman sa mga kapatid ng nawawalang magkasintahan, hindi nila inalis ang pag-asa na muli silang makakasama nina Geneva at Yitshak. Sinabi nila na patuloy silang magdarasal at magtitiwala sa mga autoridad para sa mabilisang paglutas ng kaso. Habang patuloy ang paghahanap kina Geneva at Yitshak, ang buong komunidad ay patuloy na umaasa at nagdarasal para sa kanilang ligtas na pagbabalik. Ang kanilang pagkawala ay nagdulot ng malalim na pag-aalala hindi lamang sa kanilang mga pamilya at kaibigan, kundi pati na rin sa mga taong nakakakilala sa kanila bilang mabubuting tao. The sad and shocking death of Geneva. Si Geneva ay natagpuang patay sa isang liblib na lugar nitong July six, twenty twenty-four. Kinumpirma ito ng gobernador ng Pampanga matapos matagpuan ng mga autoridad ang dalawang bangkay sa nasabing lugar. Ang pagkakakilanlan ng mga bangkay ay nakumpirma base sa kasuotan at mga personal na gamit na natagpuan kasama ng mga labi. Ayon sa mga kamag-anak ni Geneva, sinabi niya na sila ni Yitshak ay nakatakdang makipagkita sa isang tao upang tingnan ang isang property na balak nilang bilhin sa Capas, Tarlac. Noong June twenty-two, twenty twenty-four, tumugon ang Capas Fire Station sa isang sunog na sasakyan sa kalsada sa Tarlac. Sa nasunog na sports utility vehicle, natagpuan ang mga kagamitan ni Geneva kabilang ang kanyang I D card. Ito ang nagbigay ng paunang hint sa mga autoridad tungkol sa posibleng pagkawala nina Geneva at Yitshak. Sa kasalukuyan, ang P N P ay nagsasagawa ng masusing investigasyon upang matukoy ang mga salarin at ang motibo sa likod ng karumal-dumal na krimen na ito. Ayon sa kanilang paunang background check, ang middleman ay isang mahalagang susi sa pagsisiwalat ng buong katotohanan sa likod ng malagim na insidenteng ito. Si Geneva ay isang inspirasyon sa maraming kabataan sa Pampanga. Ang kanyang determinasyon at pagsusumikap upang maging bahagi ng mutya ng Pilipinas ay nagbigay sa kanya ng respeto at paghanga mula sa kanyang mga kababayan. Ang kanyang biglaang pagkawala ay nag-iwan ng malaking butas sa puso ng mga taong nakakakilala sa kanya. Ang komunidad ng Pampanga ay nagdadalamhati ngayon sa pagkawala ni Geneva. Ang kanyang mga kaibigan, pamilya at mga tagahanga ay nagtipon-tipon upang magbigay ng respeto at mag-alay ng panalangin para sa kanyang kaluluwa. Habang patuloy ang investigasyon, umaasa ang mga kamag-anak at kaibigan ni Geneva na magkakaroon ng hustisya para sa kanyang kamatayan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!